Kay didto naman ningsukarap naman ang iyang helicopter. Pagsukarap, amo na, gaamo-amo na ko na. Naglumpat, gilumpatan ko siya dayon. Paglumpat sa iya, gin-agaw ko dayon manubela. May gani kay may experience man ko sa drive-drive. Kay driver man ko sa una sa 6 by didto sa amon, sa kargahan ng tubo. Ti amo to nga naagaw ko. Amo to nakabawi ang helicopter, nagtadlong naman siya. Gihagad ko sa akong kumpare gahapon, mga idol, nga mangape kami didto sa Zamboanga. Ti, isulan man ni Sultan Kudarat siya, mangape ta, pre, didto sa Zamboanga. Kay kwartahan kaayo nang tawhana. Mangape na siya didto sa Zamboanga. Mangihi na siya didto sa Dipolog. Tapos manyaga na siya didto sa kuan, GenSan. Tapos manyapon na siya didto sa Davao. Ti upod-upod man ko sa iya. Ti, kay may kwarta man, gitawgan niya ko gahapon. Ti, salig man ko kay may helicopter man. May helicopter man siyang dala. Ti amo to. Upod ko sa iya eh. Ingko basi kon way bala ko kwarta di, pre. Sa way problema. Ano timo, way ko kabalo gali nga nakapulaw sang gab-i. Nakapulaw siya kay may namatyan sa ila tupad. Nagpulaw siya. Ti sige siya drive-drive sa iyang helicopter. Sige siya drive-drive. Tingala ko nga ang iya helicopter nag-amo na na. Oh, nagdutayan na kami maano sa may kawayanan. Ti amo to eh. Kibot ko, gisingkit sa, "Pre, pre, ano naman?" Waay gid, natulog gid, natulog, tulugan gid siya. May gani kay nalumpatan ko, naagaw ko manubela sa helicopter.
Inangag.
Kung waay ko maagaw ang manubela sa helicopter, ma-crash gid ko, patay gid guro kami. Kay didto naman ningsukarap naman ang iyang helicopter. Pagsukarap, amo na, gaamo-amo na ko na. Naglumpat, gilumpatan ko siya dayon. Paglumpat sa iya, gin-agaw ko dayon manubela. May gani kay may experience man ko sa drive-drive. Kay driver man ko sa una sa 6 by didto sa amon.
Birthday na yun, tay.
Amo to nga naagaw ko. Amo to nakabawi ang helicopter, nagtadlong naman siya. Ki, ano ka, pre, man? Sige ka drive-drive nga natuyo man gali ka. Na, uy, pasensya lang ko, pre. Uy, dason gani, hindi mo pagpahamak kabuhi ta kay kasalig ka kay amo to nga gikuan ko siya eh, gibasol ko siya. Kasalig ka kay damo ka kwarta, ako way kwarta ya. Tinunto ang obra mo, pre. Di na ko maupod sa imo dason ya kay way ka kapabalo nga gapulaw ka gali. Kung wala ko maagaw ang manubela sa imong helicopter, te, wasag. Patay, ubos ta, lupok helicopter mo. Ta, sorry gid, pre, pasensya lang ko, pre. O, dason maghambal ka kay mao. Di man.